Ang video na inyong mapapanood ay batay sa isang kwento ng tatlong matalik na magkaibigan na napadpad sa isang mahiwagang kagubatan. Sa kanilang paglalakbay, nakaharap nila ang mga pagsubok na bond susubok sa kanilang tapang, tiwala at pagkakaibigan. Ano ang naghihintay yan sa kanila sa gitna ng dilim at tot misteryo? Tuklasin ang kanilang kapalaran sa kwentong dot pinamagatang Ang Tatlong Mandirigma. Ang pangangaso sa kagubatan.
Madilim at masukal ang kagubatan. Tatlong magkaibigan ang naglalakad. Hawak ang kanilang mga sandata.
Nararamdaman ko ang paggalaw ng hangin, may hayop na malapit.
May gumagalaw sa kanan natin.
Si Jigo, suminyas ng hugis usa gamit ang kamay.
Ngunit bago sila makapangaso, biglang bumuhos ang malakas na ulan.
May kubo! Takbo tayo ron!
Mabilis! Sumunod lang kayo sa akin.
Eksena two, Ang Haunted House.
Basang-basa, pumasok sila sa lumang bahay, madilim at puno ng alikabok ang loob.
Ramdam ko, may kakaiba rito. May tao rito dati, pero bakit parang iniwan na?
Biglang nagsara ang pinto, lumamig ang hangin, may lumitaw na matandang caretaker na may pulang mata at mahahabang kuko.
Mga hindi inaanyayahang bisita, hindi na kayo makakaalis.
Eksena ang kilabot ng bahay. Eksena three, ang kilabot ng bahay. Nagsimulang gumalaw ang mga bagay sa loob ng bahay. May lumulutang na upuan at may multong lumitaw sa likod ni Tomas.
Multo sa likod niya.
Malamig. Nandito lang sila sa paligid.
Isang kamay ang lumabas mula sa dingding at tinangkang hablutin si Jigo. Mabilis niyang inihampas ang sibat.
Kahit bulag ako, hindi mo ako matatakasan.
Hindi ko kayo hahayaan makatakas.
Sinugod niya si Rodel, pero mabilis itong umiwas at sinaksak siya sa tiyan. Unti-unting naglaho. Eksena four, ang pagtakas. Nang mawala ang caretaker, biglang nagbukas ang pinto. Ang ulan ay huminto at muli silang nakakita ng liwanag.
Tapos na, nakaalis na ang masasamang espiritu.
Tara na bago pa bumalik.
Habang tumatakbo sila palabas, bumagsak ang bahay at tuluyang nawala. Jigo ngumiti at nagtaas ng kamao bilang senyas ng tagumpay.
Isa itong gabing hindi natin malilimutan.
Tama ka dyan, kaibigan.
At dito na nagtatapos ang kwento ng tatlong magiting na mandirigma ng kagubatan na pinamagatang Ang Tatlong Mandirigma.